Pwede na.
Hello guys, good morning. Nandito naman tayo sa Nagdardaro sa farm ni Jacob Sitio Ipil-Ipil, Kabugangan, Kabiyabansan del Norte.
Sa nagdaro-daro.
<laughs> Oh, ayan na, oh. Kitang-kita mo mga higala. Hinubaran ni Boss Jacob kasi mainit daw. Oh, ang laki ng katawan. Parang sa kanyang kalabaw nga gidala-dala.
<laughs> Boss Yule.
Oh, ayan na.
Ganito magdaro, Boss Yule.
Ganito talaga magdaro, oh. Tinarget niya ang mga puntarya ng lupa. Oh, kita mo, hukay-hukay, hukay-hukay lahat.
Ah, Magaling na, magaling na.
Oh, magaling na si Sir Jacob ngayon. Oh, ito na si Sir Jacob malapit ng kumurbada. Oh, kita niyo, oh, kumurbada si Boss Jacob, oh. Oh, Ayan, break.
Up.
What?
Wow.
Ayan, oh.
Stop.
Stop na. Huminto na si Sir Jacob. Ayan, oh. Hinubaran ni Sir Jacob, oh. <laughs> Parang si Kuan, Bruce Lee ba? Bruce Lee katong kuan ba? Wrestler.
What, what, what?
Oh, what? Oh. Yan na.
Usa pag-atras, boss?
Yan ka na. Dito na ri. Ari ra pagsugod kay lisod na nang ginagmay. Ipagod na nang sanga.
Ah,
Undari ra kurbada.
Ah, sige.
Sige. Huh. Yan na, sitio Kabiyabiansan o Kabiyabasan. Oh, ayan oh. Kabiyabasan.
Wow.
Sur del Norte. Property of Jacob Misiona Calamba. Kinadak-an oh, kita mo oh. Iyahan ni tanan. Tama sa mga makita higala, iyahan ni.
Umatubang na yung kalabaw.
Umatubang na. Sige, ipasibog.
Sibog.
Huh, diri. Yan. Okay. Sige, guyurin ko, guyurin. Ah.
Okay.
What?
What?
Iigo mo sa tudling.
Ayan.
Ayan na, higala. Oh, umandar na naman. Ito na tayo, oh, tumakbo na. Ayan na, si Sir Jacob, oh. Grabe. Hinubaran niya. Di matabang ng bata, oh. Kakugihan jud.
Ganito, ganito ba mag araro?
Oh, ganito talaga. Sa bukid.
Wala nang kalabaw, surrender na.
Wala nang kalabaw, muntik nang maano.
Na,
Napagod na. Oh, ganito talaga sa bukid. Pag magtiyaga, may nilaga.
Bakit mahina ang kalabaw?
<laughs> Ge, bunalan mo, bunalan. <laughs> Ayan. Nakita niyo guys, si Sir Jacob, oh. Isa yang ano, guro. Pero hindi nagtrabaho kasi gusto niyang mag-araro. Hmm? Kita niyo? <laughs> <laughs> Sige, kumurbada. Tara. Mula sa GMA News, ABS-CBN. Oh. Sitio Ipil-Ipil, Kabiabasan, Kabugangan Sur.
Kabugangan.
Ah. <laughs> Ayan. Ayan na, nagpatakbo na naman. Oh, mga guys, oh, kita niyo, oh. Hmm? Grabe.
Grabe.
Talambok ang kalabaw, talambok ang nagdala.
Katulad ng nagyo.
<laughs> Katulad ng nagidyo. <laughs> Oh. Ayan na, pinuntarya na naman niya ang lupa. Inararo niya, oh. Mm. Sige, ho. So.
Duh.
Ayan na. Oh, galing na, oh, galing na. Grabe, di matabang. Pwede na ni sa sunod, di si Yare daro-daro ani. Ah? Grabe, mura nagmamakyaway ba?
Boss Jigger.
Boss, sige.
Ano nang Boss Jigger ito?
<laughs> Ay, kay madunggan ni ang kiking. <laughs> Grabe, oh. Kusog na kayo mudagan iyang kalabaw. Oh. Dako kayo ang kalabaw, dako kayo ang gadala. Oh. Stop, brake, cambio. What?
What?
What? Ya na. Ning kumubada diretso. Ari ra kon. Ya na, oh.
Kumain muna kalabaw.
Kumain, nagugutom na ang ating kalabaw, mga higala. Gusto na nang kumain. Oh.
Dito, dito.
Dito, dito. Balik, cambio, brake, what? Nandiya. What? Ya. Sige, birahin mo, birahin.
Di, di.
Di. Hi. Se. Ha. Ye.
Magtubang sa akin, di.
Ha. Ha. Gi. Ha. Si. Ye. Ha. Ye, hinila, hinila ni Boss Sir Jiboy ang kalabaw. Kasi wala na. Pagod na talaga.
What, what, what?
Ayan.
Pagod na ang kalabaw.
Kunting ikot na lang. Papatuna na tayo. Patunain na. Sige.
Tuna din tayo, Boss Yuli.
Ah. Tutuna din kami mamaya bukas. Ayan na. Pinawisan na si Sir Jiboy. Nilabasan na ng maraming pawis. Oh. Ayan, si Dodong Pawix. Ayan na. Oh, konti na lang. Konti na. Oh. Ayan na. Oh, ang galing na, oh. Para na si ano? Parang si Dolphy.
Usteng.
<laughs> Parang si Dolphy.
Ha?
<laughs> Parang si Dolphy. <laughs> Yan na. Okay.
Parang si Usting ka.
Oh. <laughs> Okay. Up. Up. What? What? Stop. Ito naman, balik. Kaya pa?
Yeah.
Oh, sige, kinaya pa. Kinaya pa niya, kinaya pa. Oh, ang kalabaw parang tumingin-tumingin na, muntik na siyang masungag ba? <laughs> O sige. Diretso, bula. Larga, bula. Up. Igo, what? De.
Di, di, di.
De. Di, blik di. Se. Blik di. Okay. Yan. Pwinesto na.
What, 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 what?
Sige, hila.
Ias ka mo. Ha?
<laughs> Tanaw, sigsig.
Ha?
Tanaw sila. Sige, hila, bira.
Do.
Hu.
Do.
Okay, ayan na. Tumakbo na naman ang kalabaw.
Kanina.
Ha?
Ito.
Aman, nga na siya?
Ah.
Nga saman.
Huwag sprayer.
Ah, <laughs> aki mo day. Wa man charge.
Wa. Uba siguro to ah.
Patay. Ha, sige. Ho.
Okay, maragi kapoy na yung kalabaw mga guys.
Oh, gikapoy na, parang ano na. Tingin-tingin na siya, parang galit. Galit na yata siya nagdala ba? Hmm? Grabe. Dalawang kalabaw.
Saan, boss?
Ha?
Ikaw sa.
Ah, okay. Isip ko na, isip.
What, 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 what?
What? Ada sa ring humanon. Kuha pa ni.
Yung ating eksperto ngayon sa larangan ng pagkakalabaw, si Sir Lito.
Stop. Ha.
Stop ha. Ayun, napakagaling.
Kumurbada ka. Ha. <laughs> Kita nagiging atay.
Ha?
Kita lang ito agong kabaw.
<laughs>
Sir.
Ah, gaano ka katagal na nagkalabaw, Boss Lito?
Mga ano na? Mga
Interview tayo.
10 taon na ata.
10 taon.
Oo.
Eh, ilang taon ka na ngayon?
30, 16 years old.
16?
Ah.
<laughs>
Iba halata.
Hindi halata. Gwapo, pugi gyapon, pugi.
Ah. Ayun.
Ayun, napakagwapo. Ayun. Hukasin mo, hukasin.
Kasi ayawan.
Ha?
Makita ang mga buto-buto.
Ito yung trabaho namin mga guys.
Oh, kita na grabe si Boy Yukasan man. Oh. Sir.
Gihukasan man.
Wah. Kaya sa digdig. Indaro ka.
Ha?
Kaya sa indaro ka.
Ba, di ba?
Ada naman na sa YouTube day.
Wah, kicking on ni Dade. Ang katawa.
Katawa? Napagaw ko ay kapag kinatawa na matay.
<laughs>
Natin ba?
Ah,
Sir. Pastor.
Master. Yung kabaw mga bade, mga kaibigan, na hangak na. Wala nang lakas.
Wala nang energy.
So atin itong tatamnan ng palay. Ayun, palay. So ilang ektarya ito, Buseng?
Inagtortol ani ba traktor lami.
So anong variety ang itanim natin dito na palay?
Ano?
Katago.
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 Super katago.
Super katago.
Yan, katago.
So maganda ito kasi binungkal yung lupa.
Ha. Sige. Ha.
Wala nang kalabaw.
Il.
Ayaw na mag-andar.
Ayaw na niyang gumana.
Para nung sa mawer namin.
Ito nagmamawir labi ata. Ah.
Wala na yung kalabaw. <laughs> Lingo-lingo yung kalabaw mga idol.
Oh, mga tajag jag. Oh,
Oh, ah.
Ah. So,
Ah, naragong sa nilas to ah.
Ay, oh, na ang lagi. Nasa di imong sprayer, di ba?
Basin.
Oo. Ano to? Gusto pa mo to oh, paawa to ma-charge. Atong i-charge na mo kay isa lang tong oras. Nandiyan ka ba?
Ayun, napakagaling.
Yan, kumurbada na naman.
Kumurbadas, to dalaigot. To dalagnot.
No. Buang. Buang naman. Oh, na.
Ha?
Ano ilaga, mga buang. Mga buang naman nagaro, ana. Kuman na ni Ros.
Ha?
Isa lang tato na. Hindi nagbalik. Ay, duha to.
Oo.
Sir.
Sir.
Asa di po na kuan? Asa na og isang video? Lain na po na.
Lain ko.
So. Human na. So. Sir.
Eh, nakapagod yung trabaho namin dito.
Yan.
Pawis ka, pawis?
Pawis na pawis, talaga.
Pawis na pawis.
Nilabasan, nilabasan.
Tingnan natin yung ano, pawis mo.
Anong Ang hubon?
Agay.
<laughs>
Barang naligo. Tuna ka mamaya, boss, dito? Kasama sa kalabaw?
Pag tuna sa kabaw, tutuna din ako.
Ayun.
<laughs>
Ayun. Ayun yung pinakamagandang advice ba?
Ah. Kasama kami magpatuna sa
Kasama sa ano na.
Ah.
Ayun. Lingaw ba niyo vlog, boss?
Ano nga?
Ha?
Ikaw may lang kami naghugas ka kanina.
Nag
Naghugas.
Hukas ay.
Hugas.
Papa kita ng daro naghukas.
O pa.
O ba?
Karon pa.
Nga naman.
<laughs> Init lang kasi magdaro. Maghugas.
Oh, one man.
Oo, ano pa?
<laughs> One.
Pa. Stop. Blake. Mga gamay na. Kumani ron. Sa unda, nagbalik. Ay, dako tong saan eh. Nga na ko to. Katong dako nga. Ano po ron ko na. Dako on. Oh. Sir. Ira, hila. Oh. Sir. Huh. Huh. Sir. Huh.
Kapag ni patunan ni mo sukad ganina?
Palagi. Aksyon sa katabang, ha. Ginawa na. <laughs> Lain mga sintona kay wanti agi ana. Ako ba to na sarang tungag adlaw. Sa tunga isa. Sapon pag isa. Kuya tong kabaw di anad nito init. Kani kay mo dining gipakadunan na po nila ba. O maksud atubang putunaon na. Ha. Ha. Siya. Ha. Ano ito patunaon na meron.
Lingo-lingo nagkabaw, boss.
<laughs> Ano ni?
Ha?
Ano ni?
O ayun, kunti na lang, kunti na ba?
Lang, mga guys.
Malapit na matapos itong luwang na ito. Ha? Bakit ka palaging tumatawa, Boss Yole?
Kunti na lang.
Kunti na lang.
<laughs> Kunting tiis. Sa kalabaw, oh.
Ng babaw.
Ha?
Ito babaw.
Anak ko, ganito na. Mga din kamote. Ayan na.
Pero anong tinanim mo?
Ha?
Anong itatanim natin? Palay?
Walay. Ang magtanim ay hindi biro.
Maghapong magkadaro.
Ah, mga daro.
Boss?
Ha? Nazad.
Pag bilhin mo to yung kalabaw, boss, magkano ang presyo, boss?
Na 45,000.
45,000 ito?
May tawad na yan, may tawad na.
May tawad na. Pag walang tawad, Walang patawad.
50. Oh, walang patawad. 50.
Si Pinta, bilhin ni Boss Jigjig.
50. Ni. Sa isang multicab na ni. May multicab sa Wiswas lang ya 50.
Eh,
Ha.
Tingnan kay do kay ngani na. Ha. Se.
Hayahay na, boss.
Lami pag nagkabo, boss, paabangan. Abang. Tunga mo kung 800. 4 mo. <laughs> Se. Hila.
Kabaw.
Huh. Buhon na ni, boss. Amili may baka, malit sa bakang iming, nalabay baligyain niya.
Imeng?
Oh. So una ko na isang baligya isa.
Nga naman.
Amili buhay na niyo.
Napamay itong tinanom.
Ang kagiging na. Nasa susa.
Turel.
Oo. Tama ba?
Di po taganhi na.
Oo, sige ano. Headline ba? Isang buok. Badi. Anak na ah. Ah,
Ta.
Malabo. Wah.
Kanang usang tuig baka, boss. Pilay halin na na.
Isang tuig.
Ah.
Alin na nag mga 30.
Gikan sa pag-anak. Gikan sa pag-anak.
Gikan sa paglot. Ah, oh, pag-anak.
Isang tuig.
Ah. 7 man ang kabuan malutas. What? 7 months lutas.
Unsa?
Isang tuig di. Pila ka? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na 5 buwan.
Oh.
5 buwan gikan sa paglutas.
Oh.
Halin na nag 25, 30.
Eh,
Depende sa kuan. Klase sa kuan.
Baka.
Baka. Og daan po dagkoon nga kanang parang hyperon ba na baboy na. Kanang may mahalin din ng 30 lutas ana o tuig. May mga Bisaya, mga 20, 8. Eh,
Kanang mga laki turo nga baka di na mangunungag.
Inaboy ko na kanang kuan makahabal.
Ay makabal.
Kanang pakakaon ba nga turo nga baka. Aran to. Katong di mong gisuko ko paingog baka.
Oh.
Dahil asira na nagtapok sa lubi.
Kay baka.
Kasi daw nagtanong tani nga boss na nga Lagwayan.
Oh.
Ay si Asir. Si Japod.
Oh.
Si Arsing nagpasila na. Nangga ka na.
Kasi di sino paskila na ho. Kadako ra.
Ah, nagpatako ra.
Jigjig noon. Kasi ang sing nagpaskila na.
Ah, kana si Asir, tor.
Wala na sila mo sa sira.
Ah. Pero dito na sa inyo.
Oo.
Dugay dugay nang Na, wala ka mo vlog.
Naman.
Eh. Ha?
Kanang baka wanay post.
Ah, okay rin baka di ka magamit. Ano di nga ni kay kaning kabaw di ikaduha nimo kinabuhi. Pamilya ay katulo na dining kabaw. Ang imo ikaduhang kinabuhi kay imo mga pamilya. Na, pwede man kami gamot ika sa pamilya.
Kani ka ba, boss? Mo edad ka po ding mga 20 katuig.
Di naman siya kakita. Dako ko to sa una. Di naman siya kakita magkaon. Da, ilarang kumpayan. Nay patungod ang iyang himuton makaon pero og kumpayan manabsa. Kani nga 4 5. Do do.
Tuig.
Ah, isap. Ana dyan eh, 4 5. Aw, lantay naman din. Lantay.
Luoy.
Dako doon ka. Nako di katabang kanabos na. Mo ni kituling sa kadigding mais.
Uy. Nungag lagi.
Masugo ni.
Ha?
Masuko ni.
Og
Lamon ng ilong.
Eh.
Di ni pa ilang ilong mga kabaw. Mga kinalisuran jud boss makabuhi. Eh maglisod kag tupok sa pisi. Ug di jud mo gaoron og kahoy. Pat pat. Di jud mo huktandaan ng liog nga igaod. Di jud ka kataod. Do. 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 Wop, wop. Pat, Bob, Bob.
Ah. Ya.
Mata na ta basta.
Saan?
Kang gani ha.
Ha?
Arsa taryo.